Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 18, 2025. Sa araw na ito, isang napaka-espiritual na enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, isang paanyaya para sa mas malalim na pagninilay at personal na paglago. Bilang isang Aries, likas kang puno ng inisyatiba, tapang, at likas na pagkilos. Ang araw na ito ay tila isinulat para sa iyo, isang paalala na kahit ang mga sandali ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan ay maaaring maging tulay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa gitna ng katahimikan ng araw, may kakaibang hiwaga sa hangin, isang tahimik ngunit matatag na pangako na may mas dakila pang nag-aabang sa dulo ng mga pagsubok at paghamon na maaari mong maranasan ngayon. Sa bawat damdamin ng kalituhan na maaaring bumalot sa iyo, huwag mo itong ituring bilang hadlang. Sa halip, tanggapin mo ito bilang mahalagang palatandaan na ikaw ay nasa yugto ng paglago. Ang pagkakagulo sa loob ng isipan ay maaaring magbigay daan sa mas malalim na karunungan. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang itinuturo sa iyo ng hindi mo maipaliwanag na emosyon? Anong panibagong landas ang maaaring mabuksan ng ganitong kalituhan? Sa mga sandaling ito, lumilitaw ang tunay mong kakayahan, ang kakayahang muling likhain ang iyong sarili sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Sa pamamagitan ng masusing pagninilay, maaari mong makita ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang kalinawan ay dumarating hindi sa sigaw ng mundo, kundi sa katahimikan ng puso. Huwag kang matakot harapin ang mga hamon. Ang bawat balakid ay may dalang aral. Ang bawat pagkabigo ay may kasamang pagkakataon upang mas maging matatag, mas maging matalino, at higit sa lahat, mas maging totoo sa iyong sarili. Ito ang panahon upang buksan mo ang puso mo sa posibilidad na ang hindi inaasahan ay maaaring siyang magdala sa iyo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang determinasyon na bumabalot sa enerhiya ng araw ay parang apoy na hindi madaling mapawi. Gamitin mo ito upang buuin muli ang iyong tiwala sa sarili. Ang tapang mo ay hindi kailangang laging magpakita ng lakas. Minsan, sapat na ang tahimik na pagharap sa sariling takot upang masabing ikaw ay tunay na matapang. Habang umaagos ang oras, hayaang buksan mo ang iyong sarili sa misteryong dulot ng hindi inaasahan. Bawat hakbang na iyong gagawin ngayon ay may potensyal na baguhin ang kasalukuyan mong kalagayan. Kaya't huwag kang matakot subukan ang bago. Huwag kang matakot lumihis sa nakasanayan. Ang bawat pagsubok ay daan patungo sa mas makabuluhang bersyon ng iyong buhay.
Alalahanin mo na hindi mo kailangang makita ang buong hagdan upang umakyat, isang hakbang lang muna ang kailangan, at doon mo makikita ang susunod. Sa mga panahong hindi mo alam kung anong direksyon ang tatahakin, manalig ka sa sarili mong kakayahan. Ang lakas mo ay hindi lamang sa iyong pisikal na pagkilos kundi sa iyong kakayahang maniwala, kahit walang kasiguraduhan. Ngayon, ito ang tamang oras upang ihanay ang iyong mga ginagawa sa tunay mong intensyon. Kung ang puso mo ay nagtuturo sa isang direksyon, huwag mong balewalain ito. May dahilan kung bakit iyon ang tibok ng damdamin mo. Sundan mo ito. Sa paggawa mo ng mga bagay na kaayon ng iyong kaluluwa, mas nagiging maliwanag ang landas. Ikaw ay hindi lamang lumilikha ng kahulugan para sa sarili mo, kundi nagbibigay rin ng liwanag sa iba. Sa bawat hakbang mo patungo sa kabutihan, may isa kang taong nai-inspire. Tandaan mo, ang enerhiya mo ay nakakahawa, kaya gamitin mo ito upang palaganapin ang pag-asa at tapang sa paligid mo. Sa aspeto ng karera, maaaring makaramdam ka ng kaunting pressure o pagkalito tungkol sa susunod mong hakbang. Ngunit tandaan mo, Aries, ang pressure ay bahagi ng pagbuo ng mga hiyas. Ang nararamdaman mong pressure ay tanda lamang na ikaw ay nasa yugto ng pagbabago. Huwag mong iwasan ito, yakapin mo ito. Sa pamamagitan ng disiplina, pagkilos, at positibong pananaw, makakamit mo ang gusto mong tagumpay. Sa aspeto naman ng personal na relasyon, ito ang pagkakataon upang linangin ang komunikasyon at iparating ang iyong tunay na damdamin. Baka may mga salitang hindi mo pa nasasabi, ngunit mahalagang marinig ang tinig ng puso mo. Sa kalusugan, payagan mong gumaling hindi lamang ang katawan, kundi pati na rin ang isipan at damdamin. Ang kapayapaan ng isip ay susi sa malusog na pamumuhay. Maglaan ng sandali upang magpahinga at makinig sa sarili. Maaari kang makaramdam ng pagkapagod, ngunit ang pagod ay hindi kailangang maging hadlang. Sa halip, maaari itong maging paalala na mahalaga ang pag-aalaga sa sarili. Kumain ng tama, matulog ng sapat, at ipahinga ang isip mula sa mga iniintindi. Maswerte kang kulay sa araw na ito ay pula, kulay ng lakas, pagnanasa, at panibagong simula. Sa pagsusuot ng ganitong kulay, para mo na ring inaanyayahan ang tagumpay sa iyong buhay. Ang maswerte mong numero ay 11 at 32. Magkaroon ng atensyon sa mga pagkakataong lumilitaw ang mga numerong ito sa iyong paligid, maaaring ito ay mga palatandaan mula sa universo. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay simpleng paglalakad sa kalikasan. Sa pamamagitan ng paglalakad, naihahatid ka nito sa mas malalim na koneksyon sa sarili at sa mundo. Maaari rin itong magsilbing pagbubukas sa mga bagong inspirasyon. Bilang panghuling payo, Aries, huwag kang matakot sa pagbabago. Ang pagbabago ay hindi kaaway kundi kaibigan na nagtuturo sa iyo ng kahulugan ng katatagan. Sa bawat pagbabagong pinagdaraanan mo, mas nagiging matatag ka.
Huwag mong sukatin ang sarili mo sa dami ng iyong pagkakamali kundi sa dami ng pagkakataong bumangon ka pagkatapos. Panatilihin mo ang pananalig sa sarili, at sa lahat ng bagay na hindi pa sigurado, manalig kang ang lahat ay unti-unting mapupunta sa tamang lugar. Ang puso mong handang magmahal, ang isip mong handang matuto, at ang diwa mong handang magpatuloy, iyan ang tunay na tagumpay. Sa pagtatapos ng araw na ito, damhin mo ang kapayapaang dulot ng mga natutunan mo. Ang bawat emosyon, kahit ang pagkalito, ay bahagi ng mas malawak mong paglalakbay. Sa iyong tahimik na sandali, mararamdaman mong hindi ka kailanman nag-iisa. Ang araw na ito ay hindi lamang basta lumipas, ito ay naging tulay patungo sa isang mas maliwanag, mas malalim, at mas makabuluhang ikaw. Lumaban ka hindi para patunayan ang sarili mo sa iba, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Sapagkat ikaw, Aries, ay isinilang upang magningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.